Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Magandang gabi po sa lahat. Wala tayong ibang pag-uusapan sa araw na ito, kundi ang full list of winners dito lang po sa gabi ng parangal ng MMFF 2023. Dahil ito ho yung inaabangan, ano, kasali ho dito. Siyempre, ang presensya ng isang Aldenrichards, ano, kung saan sila nga po ay may entry na Family of Two at iba pang mga artista. Pero siyempre, may mga malungkot <laughs> dahil hindi naman po nila yung resulta ng MMFF Awards na to, no, itong gabi ng parangal na to ay hindi umayon sa kanilang inaasahan. Umpisahan po natin ang pagbabahagi ko po sa inyo, no, dito po sa Special Awards. Meron tayong tinatawag na Gatpuno Antonio Villegas Cultural Award. No? Yan po ay nakuha ng Gomburza. Sila ho nakakuha niyan. At ang sumunod naman pong special awards, ano, ay ang FPJ Memorial Award. Ang nakakuha naman po niyan ay ang When I Met You in Tokyo. Okay? At meron po tayong isa pang special award. Yan naman po ay ang Manay Ichu Vera Perez Memorial Award na ang nakakuha naman po ay ang Mother Lily U Monteverde. At nito naman po sa nakalipas lang po na Best Float Award, ano? Yung float po na tinutukoy nila dito, yung nung nagkaroon po tayo ng parade, okay? Sa MMFF. Ang nakakuha po niyan ay yung When I Met You in Tokyo. Bali, dalawa po yung nakuha ng When I Met You in Tokyo sa Special Awards. Meron din tayong tinatawag na Gender Sensitivity Award. Ang nakakuha naman po niyan ay ang Becky and Badette. <laughs> Okay? Yan ho yun. Well, ang ceremony po ay nagsimula po kaninang alas 8 ng gabi, ano, via MMFF Facebook page and doon po sa 1PH on television, syempre, no? At sana nga, no? Sana nga eh, matapos ng maayos. Pero ngayon, without further ado, pumunta po tayo sa mga major awards winners. Okay? Dahil kanina pa po natin ito tinututukan. Narito po ang kumpleto. Kumpleto pong listahan, ano, ng mga nanalo. Okay? Siyempre, mula po sa Best Original Theme Song, papunta po tayo sa Best Picture. Okay? Kasi yung Best Picture po yung talagang grand awards. So, meron tayo ditong Best Original Theme Song. Ang nakakuha po niyan ay ang Becky and Badette, ano? Ang kanila pong title ng song dyan ay Finger Licking. <laughs> Okay? And then meron naman tayong tinatawag na Best Musical Score. Ang nakakuha po niyan ay itong Malyari, na ang gumawa naman po, ano, or ang title naman po niyan ay Von de Guzman, ano, yan ho yung gumawa niyan. At ang Best Sound naman po ay nakuha naman po ng Gomburza.
Okay, na ang talagang tumrabaho ng Best Sound na yan, ano, ay si Melvin Q. Rivera and Louis Boy Bauson. At para naman po sa Best Visual Effects, nandyan po si Gaspar Mangarin. Ano, sa pangunguna po ni Ginoong Gaspar Mangarin, Malyari po ang nakakuha niyan. Okay? So nakakadalawa na po ang Malyari, ano? At para naman po sa Best Production Design, ito naman po ay nakuha na sa pangunguna po ni Erickson Navarro, no? Walang iba kundi ang Gomburza. Dalawa na rin po sa Gomburza. Okay, Best Production Design, Best Sound. Tapos, pagkatapos naman po ng Best Production Design, meron naman tayong Best Cinematography. Okay? Ang Best Cinematography po ay pinangunahan ni Carlo Canlas Mendoza. At walang iba kundi ang nakakuha po niyan ay ang Gomburza rin po. Okay? At pumunta naman tayo sa isa pa sa mga major awards, no? Best Editing. Ayan naman po ay sa pangunguna naman ni Mr. Benjamin Tolentino, no? Na ang nakakuha naman po niyan ay Kampon. Okay? Para naman po sa Best Screenplay. Ito naman po ay sa pangunguna ni Miss Angeli Atienza. Firefly po ang nakakuha niyan, ano? At para naman po sa Best Child Performer, okay? Ang nakakuha po nito ay si Euwenn Mikaell, no? Mula naman po siya sa movie na Firefly din po. Okay, congratulations po, ano? At para naman po sa Best Actor in a Supporting Role, si JC Santos po ang nakakuha niyan sa Malyari din po. Okay? At para naman po sa Best Actress in a Supporting Role, walang iba po, no? Mula po sa Family of Two, Miles Ocampo. Kung di po ako nagkakamali, na na-shoot po nila Miles Ocampo yan noong kaka-opera niya lang po. Okay? At medyo malaki-laki pa siya. Kaya nga sabi ng iba, mukha raw nanay si Miles Ocampo diyan. Pero may kinalaman po sa kanyang sakit, ano, yung kanyang paglobo. Punta naman tayo sa Best Director. Siyempre, ang Best Director po natin ngayong gabing ito, no, ay sa pangunguna po ni Direk Pepe Diokno. Gomburza rin po ang nag-uwi po niyan. Ngayon punta tayo sa two major awards, ang Best Actor and Best Actress in a Leading Role. Para po sa Best Actor in a Leading Role, no, natalo po niya yung mga batikang artista tulad ni Aldenrichards, Piolo Pascual, <laughs> okay. At ito po yun, ano, Dingdong Dantes, kasama rin po ata siya dyan. So, ang nakakuha po niyan ay si Cedric Juan ng Gomburza. Okay, siya po ang Best Actor dyan. Para naman po sa Best Actress in a Lead Role, walang iba kundi si Vilma Santos. Ano, talagang grabe to. Napakaraming awards na hinakot. Ano, When I Met You in Tokyo. Meron na po sila sa special awards, meron din po sila sa major awards, ano. At punta po tayo, no? Dito naman tayo pumunta sa Tinatawag po natin Best Picture. Okay, meron tayong first, second, third, and fourth. Umpisan po natin sa fourth place. Ang nakakuha po niyan ay ang When I Met You in Tokyo. Okay? Sila po yung fourth place sa Best Picture. Para naman po sa Best Picture, third place, ano? Nandyan po ang Mallari. At para naman po sa second place, nandyan po ang Gomburza. At ang Best Picture para po sa 2023 MMFF po, walang iba kundi ang Firefly. No? Congratulations po sa lahat. At tulad nga po ng sinabi ko, maraming nadismaya, ang daming nayamot, ang daming nabwisit, ano? Pero sports lang tayo dito, 'di ba? Tulad po ng ipinakita ng ibang mga artista, kung walang samaan ng loob kasi lahat naman po sila ibinigay din naman po yung best nila doon, ano? At patuloy po nating inaantabayanan. Hindi pa po natin masabi yung top grosser ng MMFF na ito. <laughs> Okay? Kasi kung matatandaan po ninyo, nung nakaraang MMFF 2023 din po ata yun, ano? Para po sa summer naman po ata yun. Summer, first MMFF in summer. Yun ho yung huling MMFF. Pero ngayon po, no, itong Metro Manila Film Festival, marami pong salamat, ano, sa lahat ng sumusuporta sa mga Pinoy, sa lokal na movies, ano. At hindi lang tayo nag-i-invest sa mga Avengers, <laughs> okay? At gayon pa man, ano, congratulations sa lahat. Congratulations, ano? Congratulations sa lahat ng nanalo. At nawa, ano, nawa ay magkaroon pa ng dekalidad, no, at dekalibreng mga movies. Sana ang inaabangan ng lahat, ano, Maine Mendoza and Aldenrichards <laughs> movie, no? Pero malabo na 'yon. Malabo na 'yon kung talagang sila po ay magpapatuloy na talagang magpatali sa mga kontrata na meron po sila sa kanilang mga management. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.